Magandang araw, Aerox na naman, one five five keyless. Ang problema niya ay maingay. Ayan o. Pag pinapaandar yung gulong, maingay. Ayan. Lakas. Ngayon, bubuksan natin, titignan natin yung torque drive bearing o kaya yung mga inspection natin kung ano talaga ang sanhi ng pag-iingay nitong uh, hulihan nitong Aerox one five five. Yan. So ayun, ito sa tingin nating torque drive bearing ang may problema. Yan. Lakas oh. Parang yan. Tanggal natin yung torque drive, wala siyang tunog. Yan, ang ganda, oh. Smooth. So means andito yung problema sa torque drive bearing. Babaklasin natin to. Yan, binaklas na natin. Oh. Sira talaga yung bearing. Yan. Umuusli na yung mga bulitas. Palit tayo. Testing. Testing. Yan. Nawala na yung ingay sa kanyang likurang parte dito sa may torque drive. Torque drive bearing lang yung may problema. Na, shout out sa may-ari.